Hello mga ka-agri, ang episode po natin ngayon ay tungkol sa bunga ng ampalaya. Pag-uusapan po natin ngayon yung iba't ibang klaseng problema na na-encounter po natin sa mga bunga ng ampalaya. Tulad ng bakit naninilaw ang bunga ng ampalaya, bakit hindi nabubuo ang bunga ng ampalaya, bakit baluktot or deform ang bunga ng ampalaya, bakit nalalaglag ang bunga, at bakit walang bunga ang ampalaya. Coming up. Sa video na to, sasagutan po natin yung lahat ng tanong na yon, plus ibibigay din po namin kung ano yung solusyon na pwede natin gawin para maiwasan natin yung ganong klaseng problema. Number 1, bakit naninilaw ang bunga ng ampalaya? So tulad po dito, madilaw yung parte ng ating ampalaya. Ito pang isa. So ang pinakadahilan po niyan, natusok sila ng fruit fly. So dahil po hindi ko binalot yung bunga, natusok po siya ng fruit fly, naglay siya ng itlog doon sa loob. Pagpisa nun, magiging larvae. So kakainin niya po yung loob ng bunga ng ampalaya. Kaya unti-unti po siyang naninilaw. So tulad dito, so dalawang bunga ng ampalaya yung may sira. So ito yung kanyang pinaka-opening. Ayun, kung makikita po ninyo. Ito. Yan, may butas. So dyan po siya nag-inject ng itlog. Tapos yan, dahan-dahan na siyang maninilaw. Masisira na po yung bunga na yan. Hindi na siya lalaki. Yung iba naman, maliliit pa lang, naninilaw na. So yung dahilan naman nun ay hindi siya na-pollinate or hindi siya nabuo. So ang solusyon po natin dito para hindi maulit itong pagtusok ng mga insekto, kailangan po balutin natin siya ng papel o ng dyaryo. Ginagamit po namin papel kasi kung plastic, pwede naman yung plastic ng yelo. Kaya lang kailangan natin siya butasan. Wala siyang butas, magkakaroon po ng moist, masisira po yung bunga ng tanim nating ampalaya. Kulambo, pwede rin siyang gamitin, no? Igugupitin nyo lang siya, tapos lalagyan nyo lang po siya ng pangtali dito sa ibabaw. Nakakulambo yung mga bunga ng ampalaya. Medyo magastos siya pero reusable naman siya kaya walang problema. Tapos doon naman sa mga papel or dyaryo, nababasa siya ng ulan pero mabilis din siya matuyo at hindi rin siya basta-basta napupunit. Huwag lang siyang magagalaw kapag kabasa. Kaya lang, minsan hindi na natin nare-recycle yung mga dyaryo na ginagamit kasi malutong na dahil sa ulan, tapos init, kaya minsan isa, dalawang beses lang natin magagamit. Pero yung kulambo, mas maganda kasi tumatagal. Yung plastic naman, okay lang basta may mga butas para hindi po matrap yung moisture, hindi rin masira yung mga bunga ng ampalaya. Ang gagawin po natin dito kapag ka malaki na siya tapos nanilaw, may butas, ibig sabihin natusok siya ng fruit fly, kailangan po natin siyang alisin. Bakit? Kasi may larvae po sa loob. Pag yung larvae na yan nag-matured, nag-hibernate, pwede siyang maging adult at Lilipad ulit sa inyong garden, mangingitlog, tapos paikot-ikot lang yung cycle. So kailangan i-dispose natin yung mga bunga po na nasira ng fruit fly. Alisin na natin siya, pati itong isa. Huwag kayong manghinayang kasi marami naman pong bunga itong ampalaya. Basta maalagaan natin at alam natin yung mga fertilizer na dapat ibigay sa kanila. Pangalawang problema, bakit ayaw mabuo ng bunga? Ang dahilan po niyan, hindi na ililipat yung pollen galing sa lalaking bulaklak papunta dito sa babaeng bulaklak, yung bulaklak na may bunga. So ito po yung sample ng babaeng bulaklak. Yan, meron siyang bulaklak tapos meron siyang bunga. Yung lalaki naman, ito. Ito. Kaya lang sarado pa siya. Yan. Pag hindi po nalipat yung mga pollen na yan papunta dito sa bulaklak na yan, hindi po lalaki itong bunga na to. Maninilaw na lang siya at malalaglag. So ibig sabihin, sira yung bunga na yan, hindi natin siya mapapakinabangan. Tuwing umaga po, naka-open ito, yung mga bulaklak na yan, tulad dito sa isa. Yan o. Yan, naka-open siya. So kapag ka dumapo po yung mga bees, yung mga pollinators dito sa lalaking bulaklak, maililipat po nila yung pollen papunta dun sa babaeng bulaklak. Tapos pag nabuo yan, dahan-dahan po siyang lalaki. Yan, pag napansin nyo na na medyo malalaki na yung bunga, ibig sabihin, successful po yung pag-pollinate. So expect natin na lalaki yung bunga na yan. Kung napansin nyo po na madalas walang nabubuo, ayaw lumaki ng mga bunga, ang pwede nyo pong gawin, pwede tayong mag-manual pollination. Kukuha po kayo ng lalaking bulaklak, tapos ipapahid nyo po dito sa babaeng bulaklak. Gagawin po natin yan every morning kasi doon po open yung mga bulaklak. Tapos fertile pa yung mga bulaklak, kaya chances nun mabubuo itong mga bunga. Pagkahapon kasi, yan, tulad yan, sarado na, tapos sira na yung mga bulaklak na lalaki, kaya hindi po mabubuo yung mga bunga. Kailangan maaga hanggang alas 10 lang ng umaga. Pangatlong problema, bakit baluktot or deform ang bunga? Unang dahilan, baka kulang sa potassium. Pwede rin kulang siya sa calcium, kaya manipis yung balat, madali pong ma-deform. Tapos pangatlo, kulang siya sa tubig. Pang-apat, baka nasa vine siya na malayo na po dun sa pinaka main stem. Kung maraming bunga yung ampalaya, tapos yung tanim nyo ay nasa dulo, madalas po yan nangyayari kasi nga hindi na umaabot dun yung karamihan ng nutrients, kaya medyo iba yung itsura at deform yung mga bunga.
So, ang solusyon po natin dyan, pwede tayo mag foliar feeding, mag-spray tayo ng mga fertilizer, diretso na po sa mga dahon. Tapos lagi nating diligan yung mga tanim nating ampalaya. Tapos mag-apply tayo ng calcium rich fertilizer. So dito meron tayong prepare. Ito yung ginawa natin na calcium phosphate, yung gawa sa balat ng itlog. So titimplahin lang natin 20 ml per liter water. So i-spray lang natin sa mga dahon. Kailangan po sa ilalim ng mga dahon para pumasok yung mga nutrients dun sa stomata o stomates nung dahon. Yan. So nag-spray tayo early morning tsaka late afternoon kasi dyan po open yung mga stomates. Yan. Para kumapal yung cell wall, tapos hindi basta-basta ma-deform yung mga bunga ng ating tanim na ampalaya. Pang-apat na problema, bakit nalalaglag ang bunga? Ang isang dahilan po niyan, baka meron siyang calcium deficiency, kaya mabilis pong malaglag yung mga bulaklak pati yung mga bunga. So maliban po dito sa foliar natin na Calphos o calcium phosphate, pwede tayo mag-apply ng calcium carbonate, yung sinunog na shells, tsaka yung sinangag na balat ng itlog, yung dinurog natin. So bubudbud lang natin dun sa lupa kung saan nakatanim yung ating ampalaya. Yan. So nakakatulong din to para i-increase yung pH level. Itong binigay natin na Calphos tsaka yung calcium carbonate, yan yung makakatulong para hindi basta-basta malaglag yung mga bulaklak, pati yung mga bunga ng tanim nating ampalaya. Panglimang problema, bakit walang bunga ang ampalaya? So pinaka problema po niyan, baka namarako yung tanim nating ampalaya. Isang klase po siya ng disease na ang nangyayari, wala siyang pinuproduce na babaeng bulaklak. Puro lalaki lang, puro bulaklak, walang bunga. So yan po yung isang disease. Paano natin maiwasan? Unang-una, kailangan po bumili tayo ng mga seeds na hybrid. So madalas kasi lumalabas yung pamamarako sa mga nire-recycle nating mga seeds. Baka yung pinagkunan natin ng pantanim or pampunla galing po doon sa tanim na merong sakit, kaya nadadala niya sa mga susunod na generations. So kailangan po maingat din tayo. Kung may budget naman kayo, kaya nyong bumili ng mga hybrid seeds, pwede po yun. Yan yung isang solusyon ng para makaiwas tayo dun sa pamamarako. Pero pwede tayo mag-recycle, walang problema po doon. As long as healthy yung pinagkunan natin ng similya. Yung mga open pollinated, basta walang sakit, kunan nyo po siya ng pantanim para hindi na po kayo gumastos. Then, kung yung tanim nyo po na ampalaya ay namarako, Ang gawin nyo po, alisin nyo siya agad kasi pwede pong mailipat yung sakit na yan, naililipat ng mga insekto, ng hangin, so baka mahawa pa yung ibang tanim po ninyo. Mapapansin nyo yan pag yung dahon ng ampalaya naging iba yung itsura sa normal. So yung normal na dahon ganito, pag nakita nyo po maliliit tapos parang iba na yung itsura niya, hindi na siya ganito, yan. Yan na po yung mga senyales na tinamaan siya ng pamamarako. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!